Sa makulay na kasaysayan ng Pilipinas, isa sa mga kinikilalang bayani ay si Doctor José Rizal, na tinaguriang pambansang bayani ng bansa. Ipinanganak noong ika nineteen ng Hunyo eighteen sixty-one sa Calamba, Laguna, si Rizal ay kilala bilang isang magiting na pintor, manunulat at rebolusyonaryo. Ang kaniyo, eh, ang kaniyang mga akda tulad ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo ay nagmulat sa mga Pilipino tungkol sa pang-aabuso at kawalang katarungan sa ilalim ng kolonyal na pamahalaan ng Espanya. Sa kabila ng mga banta sa kaniyang buhay, patuloy siyang lumaban gamit ang kaniyang panulat, naniniwala na ang edukasyon at panitikang isinusulong ay susi sa kalayaan. Noong ika thirty ng Disyembre eighteen ninety-six, siya ay binaril sa Bagumbayan, isang sakripisyo na nagsilbing mitya ng masigabong himagsikan. Kaya't si Rizal ay hindi lamang isang bayani, kundi isang simbolo ng ating pananabik sa kalayaan at pagkamakabayan.